Ito isang espesyal na video bilang pagwawakas ng aking unang solo trip. Hinarap ko ang pinakamalaking panganib sa buhay ko at ito ay lubos na sulit. Nakapunta ako sa 8 bansa sa loob ng 6 na buwan at natuklasan ang ilan sa pinakamagagandang lugar sa mundo. Nais kong magtanggal ng abandonadong lugar sa aking listahan na gagawin sa isang bansang di ko kilala bago makitang muli ang aking mga kaibigan. Kahit naglakbay ako ng solo, may ilang kahanga-hangang tao akong nakilala. Kung wala sila, hindi ako makakarating sa lugar na ito. Kung wala sila, hindi ko matatamo ang mga layunin ko at gusto kong magpasalamat ng malaki sa lahat ng dumating sa buhay ko. Alam ninyo ang inyong pagkatao. Marami akong natutunan sa mga kahanga-hangang taong nakilala ko sa aking paglalakbay. Ngunit ang pinakamahirap na bahagi ng pagiging isang manlalakbay ay ang panandaliang pagsasama pero kinakailangang magpaalam sa huli. Ngunit ito ang nagbibigay sa akin ng mas maraming motibasyon na mas pagbutihin ang trabaho para makita sila muli. Makikita sa likod ko, naging atraksyon ang abandonadong lugar na ito para sa mga turista. May narinig akong kwento tungkol sa mga buwaya at bahay sa malalim na gubat pero hindi naman kahirap makarating dito. Ay ang daan na iyon ay nakaharang. Paano tayo makakatawid? Ay, dito pala. Ay nako, pero ito isa sa mga pool. Dapat para sa mga palabas kasi nasa likod lang namin ang stadium. Mga pan. Kaya ito ang lawa sa dulo. At may tatlong park pa dito na alam ko ang pinakasikat ay ang dragon na nasa likod ng gitna ng lawa. Pupunta kami doon mamaya. Medyo nakikita ko rin ito. Doon mismo sa likod ng mga puno.
Baka pamilyar ka sa ganitong setup, karamihan ng mga upuan ay asul at may iilang dilaw din. At karaniwan iyon dahil sila ang nagtatanghal ng palabas at marahil isang water show kung saan mababasa ka. At sa tingin ko ang dilaw ng mga upuan ay nagre-representa na mababasa ka o baka ang asul, pero marami kaya hindi talaga ako sigurado. Pinakaiiba sa lahat ang statwang ito. At ang pinakamalupit. Ayan na. Ayan na, oh my God. Matagal ko nang hinihintay na makita ito. Kaya hindi masyadong kilala ang impormasyon tungkol sa lugar na ito. Ang water park na ito ay binuksan noong 2004, ngunit hindi ito natapos at iniwan na lang na nakatiwangwang mula noon. Yun lang ang alam nila. Hindi nila alam ang nangyari sa may-ari. At naging malaking hit ito sa mga biyahero at backpackers na tumuklas dito. Sinasabing ang dragon ang tagapagbantay ng lawa. Astig na itsura ng kotse. Kailangan din natin ng konkreto. Seryoso ka ba? Mukhang may mga baka dito. Sa tingin ko siyang pinakamagandang istruktura ng gusaling ito ay yung mga grupo dito. Tingnan muna natin ang unang palapag. Parang kapag pumasok ka, tila ba pumapasok ka sa loob ng dragon. Ang dragon statue ay isang aquarium pala. Tulad ng makikita mo sa istruktura sa salamin, sigurado silang mag-iingat, parang isda o buhay sa dagat. Oh, wow! May natirang tubig pa rin. Oh, hasyang na hindi nila ito natapos. Ito sana ang pinakamagandang bagay na nangyari.
Pero patuloy pa rin ang paglago ng mga halaman at iba pa. Ang cool nito, papunta na tayo sa itaas, pero tingnan mo kung paano tayo pumunta sa itaas. Parang pumapasok tayo sa bibig ng dragon. At parang nasa loob na tayo ng leeg niya ngayon. Makikita mo rito ang estruktura ng buto. Gawa ito sa kahoy. Kakagawa lang nito sa loob ng bibig dito. Napakaraming tao na ang nakarating dito. Nakawukit kahit saan ang kanilang mga pangalan. Ukitin ko ang aking pangalan dito mismo. Hindi mo talaga ito makikita. Kung may darating dito, nakalagay doon ang pangalan ko. Sige, kaya ngayon pupunta tayo para hanapin ang isang piraso ng tubig na nasa kahit saan sa kagubatan. Oo, may fountain dito. Kailangan kong pumunta para suriin ito. Mukhang ang cool dahil ito'y lahat na abandonado. Gusto ko kung paano tignan ang tekstura nito. Ang aking paboritong abandonadong gusali sa mundo. Ito'y nandito lang sa gitna ng lawa at ito'y isang dragon. Mahal ko ang mga dragon sa profesional. Pero ngayon pupunta kami para tingnan ang mga water slides. Ito'y nasa daan na ito dito, marami ng basura. Wow! Hindi ako makapaniwala na ito'y naiwan dito. Mula pa noong 2004, ito'y mukhang ganap na magagamit. Parang mayroong tao na talagang maaaring mag-slide dito. Hindi ako magsislide pababa dito dahil sobrang dumi ng tubig dito.
Sige mga kaibigan, sa tingin ko yun na yun. Sa aking opinion, ito ay isang kahanga-hangang lugar. Maganda ito kahit tila inabandona na, ngunit may mga taong pumupunta pa rin dito para mag-relax at magpahinga. Ang Vietnam ay sobrang cool dahil hindi sila masyadong nag-aalala sa mga iniwang lugar. Iniwan lang nila ito doon. Hindi nila ito ginigiba o anuman. Ewan, isa pang talagang cool na lugar. Halos makalimutan ko ito. Parang sa malayo mula sa estatwa ng dragon. At mayroon kang mga cool na itsura ng mga haligi ng bato sa paligid dito. Hey, ano ang balita mga kaibigan? Kaya sa tingin ko natapos na ito, halos nasuri ko na ang buong lugar. Sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Kung nagustuhan mo ito, pakibigyan ng thumbs up, mag-subscribe at pakishare ang video na ito. Naging kakaiba ang paggalugad ko rito. Maaaring isa ito sa pinakakakaibang napabayaang lugar sa mundo. Napakaiiba, hindi pa ako nakakapag-explore ng abandonadong lugar, lalo na ng Dragon Building sa gitna ng lawa. Hintay paparating na ang paglubog ng araw. Kaya kukuha lang ako ng ilang drone shots para matapos ang video. Pero manatiling nakatutok para sa mas marami pang vlogs mga kaibigan. Makita ko kayo sa susunod na pagkakataon. Peace out.